Ng ganito kalaki.
Oo nga, parang kalamansi talaga siya.
Ay, mga isang buwan yan.
Oo.
Isang buwan to?
Oo.
Katulad talaga. Ngayon, ganyan na kalaki, grabe.
Mga kalamansi na yan,
Dito na daw yumaman si Kuya kung mapapansin nyo. Ayan, nakapagpatayo si Kuya ng sariling sasakyan.
Guys, may ipapakita daw si Kuya na malaking kalamansi. Ewan ko kung totoo to. Yan, tingnan natin.
Asan ba? Ah, ito.
Ito po ba?
Yeah.
Ayan. Kuya,
Kalamansi ba yan?
Oo, kalamansi yan. Yan yung mga malalaking kalamansi.
paano mo nasabi Kuya kalamansi? Ganyan, maliliit lang kalamansi, Kuya.
Ay, oo, yung hawakan. Baka maano yun.
Ay, bawal manghawakan yan.
Mahal, oh, mahal yan. Mahal yan.
Kalamansi talaga yan, Kuya?
Oo, kalamansi yan.
Paano mo masabi, Kuya, na kalamansi? Pwede natin yan buksan o tingnan?
Ba't Kuya parang ang tigas?
Oo, sadya man ganyan ka ng kalamansi.
O matigas?
Ah.
Pwede ba natin, Kuya, buksan niya para malaman na kalamansi?
Ah, hindi pwede.
Bakit po?
Hindi pwede.
Pre, first time ko
Mahal yan eh.
Ay, mo.
Mahal yan.
na makakita ng ganitong kalaking kalamansi.
Ang laki ano daw, tingnan ko.
Kasi yung mga normal lang, di ba maliliit lang?
Guys, oh, ang laki ng kalamansi dito.
Ayan oh.
Sabi ni Kuya, kalamansi daw to.
Kuya, marami po kayong tanim dito na ganyan?
Kalamansi yan. Oo, madami. Madami akong tanim yan.
Oh, kaya pa meron dito sa labas.
Nagpadami na ka kasi mahal ng kilo niyan eh.
Kuya, ano ito?
Pre, ang dami dito oh.
Kuya, ito po. Ano ito? Ba't may maliit? Ano yan? May maliit. Ayun, oh.
Ay, pag buko pa lang, kaya na. Ako na, gusto mo tikman yan.
Yan, pwede po. Patingnan yan.
Oo, titikman yan.
Ay, ito, pwede po itong anuhan.
Ayan, sige daw.
Oo, tikman mo.
Ay, ito guys, oh.
Yan, pwede pa pag buko. Pwede pa tikman kasi pag malalaki na, lugi na ako dyan eh.
Ibig sabihin, ito pag ano?
Mahal yan eh.
Ah.
Ah, ibig sabihin, Kuya, magkano ba yung presyo pag maliit lang?
Ang ganyan, pagka, hindi binibinta pag ganyan kaliliit pa eh.
Per kilo ba to? Yan, subukan natin.
Talagang pag malalaki.
Ah, pag ganito po kalalaki, magkano po nabebenta yan?
Oo. Ano, 1.5 lang ang kilo niyan.
Mahal.
Ah, mahal.
Oo, 1.5.
Mahal.
Subukan natin. Subukan ko.
Yan yung mga hybrid na kalamansi yan.
Eh, ito. Subukan natin kung totoo talaga to na ano.
O buko pa.
Uy!
Uy.
Ano?
Ang asim.
Ay, kalamansi nga!
Kalamansi yan.
Totoong kalamansi.
Kuya, pwedeng ano? Pwede ko ang titingnan ko lang tong isa.
Ayaw maniwala sa akin eh. Oo, tingnan mo yan.
Bunutin ko na.
Oo, yan.
Yun.
Kuya, na ilang ano po ba? Na ilang linggo ba to bago lumaki ng ganito kalaki?
Ay, oo nga, parang kalamansi talaga siya.
Ay, mga isang buwan yan.
Oo.
Isang buwan to?
Oo.
Katulad talaga yung sa palengke lang na kalamansi.
Oo, ang bilis.
Ayun, oo.
Ano?
Malambot din. So, paglaki pala nito, ganito na kalaki.
Yan, ganyan kalalaki na yan.
Ayan, oh.
1.5 na ang kilo niyan.
1.5?
Ang mga ganito po, pag matitigas na.
Oo. Ay,
Ah, ang laki. Ganito lang siya kaliit nung una, oh.
yan pinakamaliit niyan,
Grabe.
Tapos lumaki.
mga 5 kilo siguro ang isa, o hanggang 6, ganyan ang isa niyan.
Kuya, pwede po bang ano, humingi ng ano dito, pananim sa inyo?
Di, kuya, mas ano yan?
Oo, pwede naman.
Ah, marami naman kayo.
Ibig sabihin, kuya, mas maasim yan.
Oo, mas maasim yan. Baka napakaasim talaga niyan.
Ay ba?
Grabe, ano?
Pre, baka ito yung ginagawang juice ng mga ano?
Ay, sa Amerika.
Oo.
Yung ginabibili natin sa ano, oo nga.
Kaya nga ako pinagtanim
Dalandan ba yun?
Parang dalandan.
ng, kaya ako nagtanim ng ganyan kasi ano nga daw, dadala sa ibang bansa yan eh.
Ah.
Ah, ibang bansa yan dinadala.
Mga imported yan, nagpapang ano.
Oh. Ay, ito pre, oh, tingnan mo oh. Ay, ito.
Daw, tingnan natin.
Ayan oh. Tingnan mo oh.
Ay, ganun pala siya, palaki.
Palaki na siya.
Oo, yan ang mga buko yan.
Ay, ito pala.
Nag-uumpisa sa ganito kaliit, tapos
Oo.
Palaki na.
ganyan kaliit, tapos ganito na kalaki.
Ayan oh, ito, ito.
Dami.
Ito, may mga bagong sibol pa oh.
Bilangin nga natin. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima,
Kung 1.5 ang isa nito, malaki.
Di, isang kilo lang yun.
anim, 10, 12.
Ay, isang kilo.
Ang dami pala.
Isang kilo, 1.5.
Pumapatak po ba ng ilang kilo ang isa nito?
Mga 6, banggang ganun, ang 5 kilo, ganun.
6.
Kaya pala, kuya, mula nung nakapagtanim ka niyan, ano na yung mga na-invest mo?
Pre.
Madami ka na mga na-invest.
Oo, yan, ganyan, mga truck na yan, oh.
Ay, puta.
Diyan ko na kinuha yan.
Paano ito kuya?
Ang yaman.
Mga nabubulok na. Sayang yan.
Oh.
Sayang nga, nalaglag eh.
Ah, dapat ano pala.
Ah, walang ano. Ay, baka na overdue. Ano?
Sobrang nasa hinog siguro yan.
Ay, kuya, ganito yung ano?
Ay, parang bao. Ay, ang
Oo, yan.
Kaya pala matigas.
tigas.
Oo. Yan, mga ano yan, di, bumagsak yan, lumaglag, sayang nga yan eh.
Para siyang bao.
Guys, oh, kung mapapansin, sobrang lalaki dito ng kalamansi.
Ang galing.
Dati daw, ganito lang to kaliit.
Pitasin ko na po itong ano, iba.
Oo.
Ngayon, ganyan na kalaki. Grabe.
Mga kalamansi na yan, baka
Dito na daw yumaman si kuya kung mapapansin nyo. Ayan, nakapagpatayo si kuya ng sariling sasakyan, tricycle, motor, e-bike. Ang dami niya na napundar na.